Diyan na lang kayo. Bye-bye. Diyan na lang. Pogi talaga ni Kuya Oreo, oh. Ang pogi talaga ng kuya ko, oh. Kuya, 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 kuy. Kuya Oreo. Kuya Oreo, tingin dito. Ayaw mo talaga ng binibidyo ka, no? Ha? Our video for today, mahiyaing Oreo. Kuya Oreo. Kuya Oreo. <laughs> Ayaw talaga tumingin. Bunso na lang. Bunso. Bunso ko. Bunso ko, pogi. Bunso, pogi. Ayan, oh, matigas, oh. Bunso, pogi, oh. Ayan, oh. Si Bunso pogi, oh. Pagod na yan, ya. Ha? Bunso pogi yan, ya. Si Bunsong pogi, oh. Bunsong pogi. Oreo. Oh, ayan na naman. Ayaw na naman. <laughs> Hindi ka gumaya dito sa bunso. Ano? Ang pogi. Ang pogi naman. Ano, ano, ano? Ano, ano? Bunso. Sino yung bunso? Uy, ano? Ito, wala, wala kahiya-hiya yan, bunso. Poging bunso, hindi to shy type eh. Bunso. Siyang. Bunso. Si Oreo. Ay, kana, kana. Ano? Saan tayo punta? Saan daw gusto? Ha? Saan gusto yan? Ha? Saan gusto niyan? Saan tayo banda pupunta ngayon? Oreo. Oreo. Nasa?